Maayong hapon, mga kapobre. Ngano kaha, mga kapobre, no, nga bisan sa atong mga higala mabala man ta og pahaom sa ilahang mga batasan, mga kapobre, kay bisan unsaon nato og tinarong, mga kapobre, agoy, maayo ra man sa atubang, mga kapobre. Inig talikod ana, mga kapobre, libakon dayon ka, mga kapobre oy. Mao nang karon, mga kapobre, maypay magpuyo na lang nga walay mga barkada, mga kapobre. Maglain-lain na lang ta ani sa atong panginabuhi kay og naa, makadugang lang sa problema, mga kapobre. Mao nang magpuyo na lang ta, mga kapobre. Likayan ang mga kaibigan, panginabuhi ang atong atubangon, mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako, mga kapobre. Maayong hapon sa tanan.